Dahil bawal lumabas, day off ni Jowa, nandito sa bahay. Ito muna pinagkaabalahan ko. Ayan, tumutubo ng aking malunggay. Two weeks ko pa lang siyang tinanim. Ayan na. Ayan. Ito, ito kahapon lang. Ito ngayon ko lang na isang, ito, one week pa lang. Tumutubo na rin yung mga ano ko, cherry tomato. Ayan na. Makalat na yung cherry tomato ko. Ayan na. Sana, sana yan. Yung pa, cherry tomato. Ito, kamatis. Mga bawang, nagtutubuan na sibuyas. Bawang, ayan na. Ito, sili ko. Ayan na, may bunga na sili ko. Ayan na, si sili. Sumusibol na sila. Ito, kalamansi. Ah, dami ng bunga, oh. Namumulaklak na rin. Ayan. Paggawa ko ng additional to. Ang aking tumutubo na rin siyang aking aratilis. Ayan na siya, oh. Si aratilis. Ala, hindi ko makita. Nasaan na? Ayan na si aratilis. Oh. Tumutubo na si aratilis. Ayan. Bibili pa ako mamaya ng mga lupa para madagdagan to. Tataniman ko yan ng mga alokbate. Ayan. Ay, may tumutubo. Ewan ko kung ano yung tumutubo. Bili pa ako ng mga lupa tsaka fertilizer. Yan, yan. Pinagawa ko ang aking munting halamanan sa gilid ng aking bakuran. Pinasadya ko. Ayoko na ng paso. Ang tagal ng tumubo dito na lang. May kalamansi ko naglabasan na. Ayan na, mga katabero, usog ah. Ayan. Bawal magjonda, pasada. Bawal lumabas. Kaya dito muna ako nag baliw-baliwan sa aking munting halamanan. Ayan. Doon sa kabila, aratilis. Ano pa ako ng malunggay. Ano, dito magtatanim ako dito ng alokbate. Kung ano pang gulay pwedeng itanim dito. Gulay ang itatanim ko dyan. Puro mapapakinabangan. Ayoko ng mga bulaklak doon na lang sa labas yung bulaklak ng labas ng garden.